Dito na kami ngayon sa Food Hub. <laughs> Food Park. Hindi ako nakabili ng jacket kaya kakain na lang tayo.
Sabi ko, senior,
Tara muna magtingin ng makakain. Okay, dito tayo sa Korean and Japanese street food. May quick eat daw oh. Kapag di nagustuhan, pwede ibalik. Tingin nyo, anong gusto nyo?
Kakaiba, barbecue.
Kakaiba? Tingin tayo ng kakaibang pagkain.
Ay no, it's Korean, Korean.
Koreanish.
What Miss are you, sabi? Korean and Japanese
Sa, di, sa dami, hindi ko na alam kung saan.
Ito, Korean and Japanese street foods.
Ikot-ikot na ako.
Tignan natin.
Okay. Tanghulo. Ay, dito tayo. Try daw natin to. Yung palamig. <laughs> Yung palamig, try natin yung palamig. Tara, saan may pila? May pila yata.
Ay, hindi ko alam kung dito.
Ay, doon. Ah. Okay. Yung pila na. Pila ka na, pila ka na. Pila tayo ng tanghulo. Strawberry mix, apple grapes, fifty pesos daw. Ayan. Testing natin, testing natin. Tapos bili tayo na ano ng palamig. Tara, tara, tara. There's a line.
Video mo pang mamaya.
One lang ah, one lang. Ayun, nasa yellow siya. So,
Thank you.
game, game. First bite, first bite. Wow! Ano masasabi mo? Wow! Heavy! Heavy sa?
Lasang grapes.
Heavy sa?
Sugar.
<laughs> Heavy sa sugar. O nga, tikman ko nga, tikman ko. Hold it, hold it, hold it. Isang buo to ah, isang buo.
Mm.
Mm. Grabe. Grabe mo.
Kinakain ko palagi eh. Sa'yo rin tong next kasi hindi ko pa tikman yung grapes eh. Strawberry na ako. Dumidikit ang iba.
Dumidikit ang ngipin. Sugar na sugar talaga. Hold it. Ah.
Kain ulit siya. Ang kanyang tangulo, grapes. Grapes naman.
Mm.
Mm. <laughs>
Crunchy talaga. Mm.
Very crunchy.
Crunchy. Pero di ko alam kung worth it. Parang, basta. Okay naman, masarap. Dumidikit ang ngipin.
Dumidikit ba sa ngipin?
Mm.
Grabe ba? <laughs> Grabe. Tingin tayo na iba?
Lalo na sa akin may brace.
Tingin tayo na iba, tingin tayo iba. Balik tayo guys sa ano, kay Koreanis. Mahaba kasi pila kanina pero ngayon konti na lang. Balik tayo.
Ito ba yun?
Ito yun oh. Okay, pipila tayo, pipila tayo.
Ito pila-pila ni.
We're good na pila-pila. Go, pila. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh.
Yan natin.
May mga pagkain tayo na ano, di pa natin natitikman. Kaya ito try natin itong mga to, anong lasa.
Yeah.
So ayan, nandito tayo sa gilid lang. Ayan, gilid, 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 kakain. So taste test na tayo.
Sotok route.
Taste test na, ano ba maganda unahin dito?
So, meron tayong gimari.
Ano tawag dito? Gimari?
Gimari.
Gimari. Kaya lang ah. Ayan. Okay, bibe, bibe, bibe. Meron tayong ano, gimari. So, titikman natin.
Sotok-sotok.
Ako muna, kakain mo na ako. Hawak mo lang.
Yan, okay.
Ay, yung daliri. Ayan.
Ay, sorry.
Tikman ko lang.
We have the gimari.
Taste test, gimari. Gimari?
Gimari.
Gimari.
Oh, ay! Oh, oh, wait.
Ano ba to?
I don't know.
Tignan nyo ano to?
Anong lasa niya? Describe it.
Para siyang ano, ano yung ano, yung, yung grass, ay yung dahon sa dagat. Ang tawag doon?
Ah, seaweeds.
Seaweed.
Ay, mukhang seaweeds naman yung nakabalot sa kanya.
Seaweed yung nakabalot sa kanya.
Yeah.
Maasim. Maasim. Next natin.
Next is the sotok-sotok.
Ano to? Sotok-sotok. Sino tatay na ito? Si Vic. Big sotok-sotok. <laughs> Okay, taste, taste test.
Okay.
Subukan kita, subukan kita dito ba?
Yeah.
Tama na. Mmm.
It tastes like sotok-sotok.
Ahang spaghetti. Ang anghang.
<laughs> Next is the kimbap.
Ako? Ako, ako talaga magmukbang. Ano to?
Kimbap.
Kimbap?
Kimbap.
Kimbap.
Umbak. <laughs>
Kingbak. Mukhang isang kagatan to ah.
Three pieces yan, uy.
Ay, three pieces to.
Yeah.
Pero dikit-dikit.
Maghiwa-hiwalayin mo, of course.
Oh, Kim Bap.
Back.
So, may kanin siya.
Let's try this.
Wala, nawala. May kanin. <laughs> Ako yung nag-adjust sa camera. May kanin siya.
Yeah, ubusin mo yung isang subo yan.
Ilang subuan.
Isang subuan talaga yan.
Mmm. Lasang dagat.
And next, we have this odeng.
Hmm? Kasagalin ko na ah. May sabaw siya, may sabaw. Mas mainit.
Odeng.
Odeng?
Papalunok.
Odeng? Oh, mainggit ka.
Ading.
Oh, mainggit ka ah.
Ading. <laughs> That's ading.
Mmm. Lahang ano? Seaweed.
Okay, almost. And the last one,
Okay, almost done. The last one is, ano to?
sa mozzarella corn dog.
Mozzarella corn dog. Wala rin din sa loob nito. Ako ditong camera eh. Wala. Wala. Kainin natin. Isang kagatan lang. Mapayat yung hotdog, mapayat. So yun, bibili mo na ako inumin.
Okay.
Tapos, tuloy natin. Bili tayo buko. Magkano po sa buko?
forty sir, fresh po po dyan. Hello po, may malamig po dyan. Sir, ano ulit?
Isa po.
Sir, kami sir pala. Thank you. Thank you po.
Salamat.
Isa bali one hundred. Buddhist one forty. Yung maliit lang kaya sandaan.
Thank you po.
Yan, mas maliwanag.
Ubusin natin mabilisan. Nandun na tayo dun sa ano eh. Sasakyan.
Nagmumukbang yung bibe.
Ay, grabe, grabe. Ano to?
Sotok-sotok.
Medyo maanghang.
Napaka chewy. Para siyang ano, malagkit.
Parang malagkit na matigas. Maanghang, grabe. Bili tayo ng buko pero parang panis. Anong lasa?
Ano to? Talaga.
<laughs> May amoy siya, may amoy. Balik natin, balik natin. Yay, yay, yay. Ano siya? Mapait, mapait. Tapos, maasim ano? Maasim.
Hindi kakaiba, parang weird yung lasa.
Kakaiba. Ang weird ng lasa niya. Try natin balik kung tatanggapin nila kuya. Tara. Ipalit ko.
Much better na.
Oh, much better na. Sabi nila baka daw nahaluan.
Ang sama ng lasa ng panis.
<laughs> Hindi ko na na-record kasi daming tao eh.
Oo, nag-doubt na ako. Sabi ko, baka ganito lang talaga yung lasa ng buko dito.
Oh, baka daw nahaluan sabi nila. Eh, hindi ko na-record kasi baka, siyempre may customer siya, di ba?
Ito, ito, mas, ito ang, ang layo ng lasa ng kanin. Tara na, baka hinahanap na nila.
Tara na, tara na, kakain tayo, kain muna sa daan.
Yung kalat, uh, yung kalat natin, itali na natin.
Okay.
Sarap, sarap. Enjoy, enjoy. Guys, pabalik na kami. Pauwi na kami.
Bakit mo nagawa ito sa
And, ay, may nagbabasking ulit.
Ay, si, si Jayla.
Wait lang. Kaya kumakanta si nanay. Ay, nasa baso niya.
Baba ako ng pag-shoot mo kami nagkakaroon.
Hindi ko
Sa baso niya yata. Wala naman iba eh.
Ikaw naman maglagay.
Sige na, hawak-hawak ko na.
Sige na, ikaw maglagay. Ako mga nagkakape pala siya. Tapos sinot ko doon eh.
Hawak mo, hawak. <laughs>
Iba to pa sa akin yun eh.
Ayan na.
Yan.
Ah, hold me, hold this, hold this.
Okay.
Tama.
Nakaka, <clears throat> nakaka-inspire talaga yung mga nagbabasking.
Next time tayo dumadaan. Saan shortcut dito?
Sa bukid, dito tayo. Pauwi na kami.
Wala nang iba.
Pauwi na kami. Babalik kami dito, di man next week, pero soon. Babalik kami dito. Kakainin namin yung mga gusto namin kainin.
Bilhin yung mga gusto bilhin. Wala kaming time, saka wala rin kaming budget.
Bibili yung mga gustong bilhin. <clears throat> Ano, ano, wala, ta- ah, wala kami budget ngayon. Saka, next, sa susunod, bibilin ko na yung jacket ko.
Wala rin time.
Hindi ako nakabili yung jacket ko eh. Ang init kasi. Ang init pala dito.
<laughs>
<laughs> Charot lang. Okay, bye. Bye.